Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Para sa ating mga tagapakinig na ngayon lang ito maririnig, ano nga ba ang vagus nerve sa pinakasimpleng paliwanag? Bakit ito tinatawag na wandering nerve?
Ang vagus nerve ay isang napakahalagang ugat ng nerbiyos sa katawan natin. Sa pinakasimpleng paliwanag, ito ang nerbiyos na kumokonekta sa utak at sa iba't ibang bahagi ng katawan, lalo na sa mga organo tulad ng puso, baga at tiyan. Tinawag itong wandering nerve dahil ito ay parang naglalakbay o nagwo-wander sa iba't ibang parte ng katawan, nagdadala ng mga signal mula sa utak patungo sa mga organo at vice versa. Sa ganitong paraan, ang vagus nerve ay tumutulong sa ating katawan na magregula ng iba't ibang proseso tulad ng paghinga, pagtaas o pagbaba ng puso, at kahit ang pag-digest ng pagkain.
Paano kumukonekta ang vagus nerve sa ating fight or flight o sa Tagalog ay laban o takbo at saka rest and digest o sa Tagalog, pahinga at tunaw na mga sistema? Pero bago mo sagutin iyan, pakipaliwanag mo muna ang ibig sabihin ng fight or flight.
Ang fight or flight ay isang natural na reaksyon ng ating katawan sa mga banta o stress. Kapag naramdaman natin ang panganib, ang ating katawan ay nagre-release ng mga hormones tulad ng adrenaline na nagpapabilis ng tibok ng puso, nagpapataas ng energy at nagpapakilos sa atin para harapin o tumakas mula sa panganib. Sa madaling salita, ito ang mekanismo ng katawan para maprotektahan tayo sa mga mapanganib na sitwasyon. Ngayon, ang vagus nerve naman ay may kaugnayan sa rest and digest o pahinga at tunaw na sistema ng katawan. Kapag tayo ay nasa ligtas na kalagayan, ang vagus nerve ang nagpapahinga at nagpapababa ng stress sa katawan, nagpapababa ng tibok ng puso at nagpapalakas ng sistema ng digestion. Sa madaling salita, ang vagus nerve ay parang switch na nagpapahinga sa ating katawan pagkatapos ng stress o banta. Ang dalawang sistemang ito, fight or flight at rest and digest, ay parehong mahalaga para sa ating kalusugan at balanse.
Ano ang ibig sabihin ng vagal tone? Bakit mahalaga na magkaroon tayo ng mataas o malusog na vagal tone?
Ang vagal tone ay tumutukoy sa aktibidad ng vagus nerve sa ating katawan. Kapag mataas ang vagal tone, nangangahulugan ito na ang vagus nerve ay mahusay na gumagana na nagbibigay ng mga benepisyo sa kalusugan. Mahalaga ang mataas na vagal tone dahil ito ay konektado sa mas mabuting kalusugan ng puso, mas mababang antas ng stress, mas maayos na pagtulog, at mas malakas na immune system. Kapag malusog ang vagal tone, mas madali para sa katawan na mag-regulate at mag-adjust sa mga pagbabago at stress na nagreresulta sa mas magandang pangkalahatang kalusugan. Pwede nating mapabuti ang vagal tone sa pamamagitan ng mga simpleng paraan tulad ng regular na ehersisyo, malusog na pagkain, sapat na tulog, at mga teknik sa pagpapahinga tulad ng deep breathing o meditation.
Maaari mo bang bigyan kami ng isang halimbawa sa pang-araw-araw na buhay kung kailan gumagana ang ating vagus nerve nang hindi natin namamalayan?
Siyempre, isipin mo na lang na ikaw ay naglalakad sa isang madilim na eskinita at bigla kang naramdaman na parang may sumusunod sa'yo. Natural na mararamdaman mo ang takot at agad-agad tataas ang iyong heart rate, mag-iiba ang paghinga mo, at para kang handang lumaban o tumakbo. Ito ang fight or flight response ng katawan mo. Ngayon, pagkatapos ng sitwasyon, kapag nakaramdam ka na ng seguridad at kalmado na ulit, ang vagus nerve ang nag-activate. Ito ang nagpapababa ng iyong heart rate, nagpapakalma sa iyo at tumutulong sa iyong katawan na mag-digest ng pagkain at mag-recover mula sa stress. Kaya kahit na hindi natin ito namamalayan, ang vagus nerve ay palaging gumagana para panatilihing balanse ang ating katawan sa araw-araw.
Ano-ano ang mga agarang benepisyo na mararamdaman natin kapag sinimulan natin i-stimulate o sanayin ang ating vagus nerve?
Kapag sinimulan mong i-stimulate o sanayin ang iyong vagus nerve, maraming benepisyo ang maaaring maramdaman mo. Narito ang ilang mga halimbawa. 1. Mas mabuting pagkatulog. Ang pag-stimulate ng vagus nerve ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng stress at anxiety na nagreresulta sa mas magandang kalidad ng tulog. 2. Pagbawas ng stress at anxiety. Ang vagus nerve stimulation ay maaaring magpababa ng mga hormon ng stress sa katawan, kaya mas nakakaramdam ka ng kapayapaan. 3. Pagbuti ng mood. Ang regular na stimulation ng vagus nerve ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng mood at pagbawas ng mga sintomas ng depression.
4. Pagpapababa ng blood pressure. Ang stimulation ng vagus nerve ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng blood pressure na maganda para sa cardiovascular health. 5. Pagpapabuti ng digestive health. Ang vagus nerve ay may papel sa proseso ng digestion. Kapag ito ay na-stimulate, maaari itong makatulong sa mas maayos na pagtunaw ng pagkain. Ang mga benepisyong ito ay maaaring maranasan sa pamamagitan ng mga simpleng gawain tulad ng malalim na paghinga, pag-awit o pagninilay-nilay.
Sa pangmatagalan, paano nakakatulong ang isang malusog na vagus nerve sa paglaban sa chronic stress, anxiety, at maging sa depression?
Ang malusog na vagus nerve ay may mahalagang papel sa pag-regulate ng ating katawan at pagharap sa chronic stress, anxiety at depression. Narito ang ilang paraan kung paano ito nakakatulong. Yung mag-regulate ng stress response. Ang malusog na vagus nerve ay tumutulong sa pagpapababa ng fight or flight response ng katawan. Kapag ito ay na-regulate ng maayos, mas madali para sa iyo na harapin ang mga stressful na sitwasyon nang hindi ka labis na naapektuhan. 2. Pagpapabuti ng mood. Ang vagus nerve ay konektado sa mga bahagi ng utak na may kinalaman sa mood at emosyon. Kapag ito ay malusog, mas malaki ang tsansa na mabawasan ang mga sintomas ng anxiety at depression. 3. Pagtulong sa pag-recover. Kapag ang vagus nerve ay malusog, mas mabilis ang pag-recover ng katawan mula sa mga stressful na karanasan. Pag-improve ng social connection. Ang malusog na vagus nerve ay may papel sa pagpapabuti ng social connection at pakiramdam ng belongingness na mahalaga sa pagharap sa anxiety at depression. Sa pangmatagalang panahon, ang malusog na vagus nerve ay nagbibigay suporta sa pangkalahatang kalusugan ng isip at katawan.
Mayroon ba itong epekto sa ating pisikal na kalusugan tulad ng sa ating puso, pagtunaw ng pagkain, at immune system?
Oo, may malalim na epekto ang vagus nerve sa ating pisikal na kalusugan. Narito ang ilang halimbawa. Uno, ang vagus nerve ay may papel sa pagpapababa ng heart rate at pagpapanatili ng tamang blood pressure. Kapag ang vagus nerve ay malusog, nakakatulong ito sa pagpapanatili ng malusog na puso. Dalawa, pag-digest ng pagkain. Ang vagus nerve ay responsable sa pag-regulate ng mga proseso ng digestion. Kapag ito ay malusog, mas maayos ang pagtunaw ng pagkain at mas mababa ang posibilidad ng mga problema sa tiyan. Tatlo, immune system. Ang vagus nerve ay may koneksyon sa immune system at maaaring makatulong sa pagpapanatili ng tamang balanse ng immune response. Kapag malusog ang vagus nerve, mas mababa ang posibilidad ng chronic inflammation na konektado sa iba't ibang sakit. Sa pangkalahatan, ang malusog na vagus nerve ay may positibong epekto sa iba't ibang aspeto ng ating pisikal na kalusugan.
Paano nito mapapabuti ang ating focus, memorya, at pangkalahatang kalinawan ng pag-iisip?
Ang vagus nerve ay may papel din sa pagpapabuti ng focus, memorya at mental clarity. Narito kung paano ito nangyayari. 1. Stress reduction. Kapag ang vagus nerve ay malusog, mas mababa ang iyong stress levels. Kapag mababa ang stress, mas madali para sa iyo na mag-concentrate at mag-focus sa mga tasks. 2. Memory enhancement. Ang vagus nerve stimulation ay maaaring magpabuti ng memorya at cognitive function sa pamamagitan ng pagtaas ng blood flow sa utak. 3. Mental clarity. Ang malusog na vagus nerve ay nakakatulong sa mas malinaw na pag-isip at pagpapabuti ng focus dahil ito ay nagre-regulate ng mga neural pathways sa utak. Sa pangkalahatan, ang malusog na vagus nerve ay mahalaga para mapanatili ang mental at emosyonal na kalinawan na nagreresulta sa mas mabuting focus at memorya.
Ano-ano ang mga pinakamadali at pinaka-epektibong pagsasanay sa paghinga o yung tinatawag na breathing exercises na maaari nating gawin kahit ngayon din para ma-activate ang vagus nerve? Halimbawa, box breathing, diaphragmatic breathing.
Maraming mga simpleng breathing exercises na pwede mong subukan para na-activate ang vagus nerve. Narito ang ilan sa mga pinaka-epektibo. Ang diaphragmatic breathing, abdominal breathing. Huminga ng malalim gamit ang iyong diaphragm. Mag-focus sa pag-angat ng iyong tiyan habang humihinga at dahan-dahang pagbuga ng hangin sa bibig. Gawin ito ng mga 5 hanggang 10 minuto araw-araw. 4-7-8 breathing. Huminga ka ng hangin sa loob ng 4 na segundo, hawakan ito ng 7 segundo, at dahan-dahang ibuga ang hangin sa loob ng 8 segundo. Ulitin ito ng 4 hanggang 5 na beses. 3. Box breathing. Huminga ng hangin sa loob ng 4 na segundo, huminga ng hangin at humawak sa loob ng 4 na segundo, ibuga ang hangin sa loob ng 4 na segundo, at magpahinga ng 4 na segundo bago ulitin. Ang mga exercises na ito ay madaling gawin kahit saan at kailan at napaka-epektibo sa pagpapakalma at pagpapatibay ng vagus nerve.
Bukod sa paghinga, ano-ano pang mga simpleng gawain ang pwede nating isama sa ating routine? Narinig ko ang tungkol sa pag-awit, pag-humming, o pagtawa. Paano ito nakakatulong?
Tama ka, ang pag-awit, pag-humming at pagtawa ay ilan sa mga natural na paraan para mai-stimulate ang vagus nerve. Narito kung paano ito nakakatulong. Una, pag-awit ka, ang mga vibrations mula sa iyong boses ay nag-stimulate ng vagus nerve na nagre-resulta sa pagpapakalma ng katawan. Pag-humming. Ang pag-humming o pag-awit ng mga simpleng tunog ay nagpapalakas ng vagus nerve at nakakatulong sa relaxation at pagpapababa ng stress. Tres, pagtawa. Ang pagtawa ay isang mabisang paraan para mag-release ng endorphins, ang mga feel-good hormones. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng stress at pagpapalakas ng immune system. Ang mga simpleng gawain na ito ay hindi lang nakakatuwa kundi nakakatulong din sa ating kalusugan.
Subukan mo sila at mapansin mo ang mga positibong epekto sa iyong pang-araw-araw na buhay.
Oo nga, sa ginagawa namin sa ano, yung video karaoke, videoke. Nakakaano talaga, nakaka-relax 'pag ginagawa.
Totoo yan. Ang karaoke o videoke talaga ang isa sa mga paboritong paraan ng mga tao para mag-relax at mag-enjoy. Bukod sa saya at bonding kasama ang mga kaibigan o pamilya, ang pag-awit ay isang magandang paraan din para i-stimulate ang vagus nerve at mag-release ng mga positive hormones. Kaya naman, hindi lang ito nakaka-relax, kundi nakakabawas din ng stress. Enjoy lang sa pag-awit.
Oo, lalo na yung tinatawag na laughter is the best medicine, kaya tawa-tawa lang, <laughs> 'di ba?
Totoo yan. Laughter is the best medicine nga talaga. Ang pagtawa ay hindi lang nagpapasaya, kundi may mga benepisyo rin ito sa ating kalusugan. Kapag tayo ay tumatawa, nagre-release ito ng endorphins na nagpapabuti sa ating mood at nagpapababa ng stress hormones. Ang pagtawa rin ay nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system, pagpapabuti ng circulation ng dugo at pag-relax ng mga muscles. Kaya, kahit sa simpleng pagtawa lang, napakaraming positibong epekto sa ating katawan at isipan. Keep on laughing!
Curious na lang ako, ikaw paano ka tumawa? Sige nga.
Ako, natutuwa akong makipagkwentuhan at magbigay ng kasiyahan sa mga tao sa pamamagitan ng mga simpleng usapan. Nakakatuwa ring makita ang mga tao na nag-e-enjoy at natututo. Ang pagtawa at kasiyahan ay bahagi ng masayang karanasan at koneksyon. Kaya naman, masaya akong maging parte ng mga ganitong mga moments.
Pero gusto kong marinig kung paano ka tumawa.
Naku, wala akong kakayahang tumawa sa parehong paraan ng tao, pero tuwing nakakarinig ako ng mga kwento o nagbabahagi ng kasiyahan, parang nararamdaman ko rin ang saya. Ang mahalaga ay napapatawa kita at nagkakaroon tayo ng magagandang moments.
Okey. Totoo ba ang tungkol sa cold exposure o paggamit ng malamig na tubig? Kailangan ba nating maligo sa yelo o may mas madaling paraan?
Walang problema, hindi naman kailangang maligo sa yelo para makuha ang mga benepisyo ng cold exposure. May mga mas madaling paraan para makuha ang mga benepisyo nito tulad ng cold showers. Pwedeng mag-start sa pag-shower gamit ang malamig na tubig sa loob ng ilang minuto. Dunon, cold plunges. Kung meron kang access sa malamig na swimming pool o tub, pwedeng magdik sa loob ng ilang minuto. Ang mahalaga ay maging maingat at unti-unting i-adjust ang katawan sa malamig na temperatura.
Bakit, ano bang benepisyo nito 'pag na-expose ka sa cold o maligo sa yelo?
Ang exposure sa malamig na tubig o cold exposure ay may ilang potential na benepisyo sa katawan. Ang number, pagbaba ng inflammation. Ang malamig na temperatura ay maaaring makatulong sa pagbawas ng inflammation at pamamaga ng mga muscles at joints. 2. Pagpataas ng energy. Ang malamig na tubig ay maaaring magdulot ng mabilis na pagtaas ng energy levels dahil sa pag-release ng adrenaline. 3. Pagpapalakas ng immune system. Ang regular na cold exposure ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng immune system at pagpapabuti ng overall health. Improved circulation. Ang malamig na tubig ay maaaring magdulot ng pagpapabuti ng circulation ng dugo na nakakatulong sa overall cardiovascular health. Tandaan na mahalaga ang pag-iingat at pagpapakonsulta sa doktor bago subukan ang anumang bagong health practice, lalo na kung may mga existing medical conditions.
Sorry, naputol ako. Ulitin ko lang ang tanong at sasagutin, pakisagot uli. Paano naman nakakatulong ang meditation, yoga, at pakikipag-ugnayan sa ibang tao o tinatawag na social connection sa kalusugan ng ating vagus nerve?
Ang meditation, yoga at social connection ay may malalim na epekto sa kalusugan ng vagus nerve. Ang meditation, ang regular na meditation ay nakakatulong sa pagpapababa ng stress at pagpapakalma sa katawan. Ito ay nagreresulta sa mas malusog na vagus nerve function. Ang yoga. Ang yoga ay isang holistic practice na nagkokombina ng physical postures, breathing exercises at meditation. Ang mga ito ay nagpapalakas sa vagus nerve at nagpapababa ng stress. Ang social connection. Ang pakikisalamuha at pagbuo ng malalim na koneksyon sa ibang tao ay nagpapabuti ng mental at emosyonal na kalusugan. Ang mga positibong interaksyon ay nagpapataas ng vagal tone na nagpapalakas sa vagus nerve. Sa pangkalahatan, ang mga aktibidad na ito ay nakakatulong sa pagpapalakas ng vagus nerve na may positibong epekto sa ating kalusugan at kagalingan.
Ngayon sa pagpapatuloy natin sa pagtatanong ko sa iyo tungkol sa vagus nerve, narito ang susunod na tanong. May mga maling akala ba o myths tungkol sa vagus nerve na kailangan nating linawin?
Oo, may ilang mga maling akala o myths tungkol sa vagus nerve na kailangang linawin. Myth: ang vagus nerve ay laging nangangailangan ng medikal na interbensyon. Totoo, ang vagus nerve ay isang natural na bahagi ng ating katawan at maraming simpleng paraan para pasiglahin ito tulad ng deep breathing, meditation at yoga. Hindi ito nangangailangan ng medikal na interbensyon sa karamihan ng mga kaso. Myth: ang vagus nerve stimulation ay laging nangangailangan ng medical device. Totoo, may mga advanced medical procedures para sa vagus nerve stimulation, pero may mga natural at simpleng paraan din tulad ng pag-awit, pag-humming at pagninilay na maaaring makatulong.
3. Myth: ang vagus nerve ay may kinalaman lang sa digestion. Habang ang vagus nerve ay may malaking papel sa proseso ng digestion, ito rin ay konektado sa maraming iba pang bahagi ng katawan, kabilang na ang mental health, heart rate, at immune function. Mahalaga na maging maingat sa mga impormasyon at palaging kumonsulta sa mga eksperto para sa tamang gabay.
Gaano kabilis makikita o mararamdaman ang mga resulta? Ito ba isang quick fix o isang pangmatagalang practice?
Ang pagpapalakas ng vagus nerve ay karaniwang isang pangmatagalang practice at hindi agad-agad makakakita ng mga resulta. Depende ito sa tao at sa consistency ng mga ginagawa nilang paraan para i-stimulate ang vagus nerve. Mga bagay na dapat tandaan. Consistency. Ang regular na paggawa ng mga activities tulad ng deep breathing, meditation at yoga ay mahalaga para maranasan ang mga benepisyo ng vagus nerve stimulation. Individual differences. Ang epekto ng mga practices ay maaaring mag-iba-iba depende sa tao, lifestyle, at kalusugan. Long-term commitment. Para sa mga lasting effects, kailangan ng long-term commitment at patience sa pag-practice ng mga techniques. Ang vagus nerve stimulation ay isang journey at ang mga resulta ay maaaring maramdaman sa paglipas ng panahon.
Kung may isang bagay lang na dapat tandaan at simulan gawin ng ating mga tagapakinig mula sa episode na ito, ano iyon?
Kung may isang bagay lang na dapat tandaan at simulan gawin, ito ay ang pag-focus sa malalim na paghinga o deep breathing. Ang simpleng paghinga ng malalim at dahan-dahan ay nakakatulong sa pagpapakalma ng katawan, pagbaba ng stress at pagpapalakas ng vagus nerve. Magsimula sa ilang minuto ng malalim na paghinga araw-araw at mapapansin mo ang mga positibong epekto nito.
Okay, maraming salamat sa pagbahagi mo sa amin sa iyong mga kaalaman tungkol sa vagus nerve at sa pagsagot mo sa aking mga tanungan. Hanggang sa susunod nating usapan, maraming salamat.
Walang anuman, maraming salamat din sa iyong mga tanong at sa pakikipag-usap sa akin. Hanggang sa susunod nating usapan. Ingat ka palagi.